Dito masyado pa siyang lubog sa mga ano damo. Pero talaga siya naunawaan kung saan ang tubo ngayon. Oh. So, maliwalas na ang tubuhan.
Sana gaguide pa tayo na lumago yan.
Natanggalan na siya ng damo.
Sila tanan, tsada imong tubo diri sis kay dagko. Napakasana all all na lang. Na. Ito ni sa dapit sa mangga ang full video.
Mana ay kuno.
Oh. Belinda. Mamay sanggot si ate.
Hi!
<laughs> Ulaw pa sila. Sa mama. Ah, munlay me.
Maasa nagmagsugod ana?
To. Bunlay na me sa among kabukiran.
Hey, bumbali ang mga
Bunlay na me sa among kabukiran.
Sa kampo. Dili sa kampo dito sa kampo.
Kampo rin eh. Tasa man ma.
Nag magmunlay me si Tintang Tabla.
Uy, aman tangga sa nilas ma.
Yan. Para ipalit bugas. Bulad ginamos.
Oh, wow. Wala din ni nabunlayan, ma?